Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. History repeat itself. Mukhang naagawan na naman po tayo ng teritoryo o nawalan na naman tayo ng karapatan sa ating kiniklaim na teritoryo. Itong Escoda Shoal. Nireport po ito ng mga mainstream media, mga dyaryo ng mainstream media. Pero hindi nila sinasabi na parang naagaw na ang teritoryong kiniklaim natin or nawala na tayo ng karapatang pumunta ron. Okay? Pero dito po sa article ni Rigoberto Tiglao, ito po ang title eh. Marcos loses Escoda. US nowhere to help. Wala ang US para tulungan tayo. Yan yung palaging sinasabi ng mga propaganda ng Dilawan, Marcos, mga ang tawag nito, makakaliwa, mga komunista, propaganda nila, Duterte, pro-China, Sara, pro-China. Yan ang mga propaganda nila. Kaya ano na nangyari po ngayon? <clears throat> Mukhang naulit na naman. Hindi na tayo natuto. Nawala na naman tayo ng karapatang pumunta doon sa kiniklaim nating teritoryo. Ito pong Escoda Shoal. Babasahin ko po ang article ni Rigoberto Tiglao. Matagal na po itong journalist, si Rigoberto Tiglao. Bata pa ako, naririnig ko na po ito. Isang batikan na journalist na po ito. Three collision incidents in the past week by which China Coast Guard ships successfully prevented Philippine Coast Guard vessels from entering Escoda or Sabina Shoal in the Spratly Islands point to this shameful reality. The Ferdinand Marcos Jr. administration has de facto lost the area to China total control. <clears throat> Total control na ng China. Okay? Ito pong administration has de facto lost the area. In fact, ito pong de facto, parang in fact lang ito. Sa katunayan, yun po, lost the area to China's total control. To send a clear message for the PCG vessels to stay away from the shoal. China the other day deployed to the area not just six of its CCG vessels, but also one of its most powerful destroyers of 00 type, its most modern and powerful destroyer class ship.
And as in the case of ano ba tong destroyer na 055 destroyer nila? <clears throat> Tignan po natin itong capability nito. Ito. Ito po yung kanilang 055 type destroyer having a this high firepower of 112 cell vertical launch system capable of hosting air defense. Ibig sabihin po, kaya nitong pabagsakin yung mga jet fighter. Anti-ship. So, pwede siyang makipag-combat. Pwede niyang i-destroy yung barko na kalaban nila. Anti-submarine. O, pwede niya rin kalabanin yung submarine. And land attack missiles o missiles. Yan po ang kakayahan nitong Type 005 destroyer. Yan na po ang dineploy ng China para paalisin ang ating Philippine Coast Guard. Tuloy ko lang po yung kay Rigoberto Tiglao. Medyo mahaba po ito pero hindi po natin babasahin lahat. And as in the case of ulit ulit. <laughs> And as in the case of the Aquino III's lost Bajo de Masinloc 12 years ago, the Escoda case is due to the Philippine government idiotic moves bordering on absurdity to physically claim the disputed shoal and challenge the superpower's naval might. Such a move is totally insane, explicable only if the Marcos administration, as in the case of Aquino III in 2012, expected the U.S. to come to the succor of Philippine vessel, even if only symbolically by escorting the PCG vessels from a distance. Ini-expect dati ni Aquino na babackupan sila ng US. Eh kahit nga kumbaga backupan sila kahit nga sa malayo, wala yung US eh. <laughs> Ano? So ito po yung nangyayari kapag pumapanig tayo sa Amerika. Ano po bang napapala natin kapag pumapanig tayo sa Amerika?
Mayroon ba? Nagsasagawa ba sila dito? Nag-i-invest ba sila ng infrastructure project nila? Wala. China, bumuhos ang mga project dito nung panahon ni Duterte. Pero Amerika, walang pera ang Amerika para mag-invest dito ng infrastructure. <clears throat> Wala po tayong napapala kapag pumapanig tayo sa Amerika. Tapos, ang dami nilang propaganda laban sa China. Gamit sila Hontiveros, sila dating Chief Justice Carpio, sila Trillanes, mga komunista. Yan ang mga ginagamit ng US para magpropaganda rito. Sasabihin nila, Duterte, pro-China. Eh malinaw po sa ating konstitusyon. Talagang hindi sumusunod itong mga Dilawan at itong mga Marcos sa ating konstitusyon. Ang sabi sa ating konstitusyon, <clears throat> tayo ay mayroong independent foreign policy. Mag-stick tayo doon. Yun ang sabi sa Constitution. Hindi tayo pwedeng pumanig sa kahit sino. Lalo't kung mayroong halimbawa dalawang bansa na naglalaban. Hindi tayo pwedeng pumanig kahit sino doon. Kaya nga ang foreign policy ni Pangulong Duterte ay friends to all, enemy to none. Yan ang sinabi ni BBM noong nag-speech siya sa UN. Noong una. Yan ang sinabi niya. Our foreign policy is friends to all, enemy to none. Mga ganun-ganun pa yung ulo. Ngayon, ano na? After niya makipag-meeting kay Biden, ilang meeting sila? Dalawa? Tatlo? O dalawa lang? <clears throat> Mga ganun na. After niyang makipag-meeting kay Biden, doon na nga naramdaman ni Quiboloy na parang pinag-iinitan na siya ni Marcos. At doon na rin nagsimula yung mga collision, mga escalation sa China Sea. Tama? Bakit biglang nagbago? After mag-usap ni Biden at ni Marcos. Anong pinasok ni Bongbong Marcos na kasunduan sa Amerika? Ano? Hindi natin alam. Secret yon siyempre. Doon ba sa pakikipagkasundo niya kay Biden, meron bang pakinabang ang Pilipinas? Meron ba? May sinasabi. April pa, itong si Blinken at si Austin. Di ba? Andito nga yan eh. Basahin natin.
Ito, nowhere. The Americans were nowhere to help. Secretary of State Antony Blinken and Defense Secretary Lloyd Austin declaration that the Mutual Defense Treaty was ironclad. Matindi to, ironclad. Tigasin to. Matibay to. And that the Americans had our back. Nasa likod daw ang US. Were hollow promises. Hollow. Ibig sabihin, ampaw lang yan, sabaw lang. Sabaw lang na pangako yan. Sa salitang kalye, ang hollow, malambot. Parang walang laman, ampaw. Yan po yung hollow. Ampaw na pangako. The US, of course, wouldn't a lift a finger to help the Philippines for several reasons. Matapos ng ganyang mga insidente, magbibigay sila ng maraming dahilan. <laughs> Kaya ayan po ang nangyayari. May pangako sila, si Austin saka si Blinken, yung 500 million. Binalita lahat yan ng mainstream media. Lahat. <clears throat> Magbibigay daw ang US ng $500 million para sa modernization ng AFP. Matagal na natin narinig yan. April pa, nasaan na yon? Wala pa. Sino ba ang nagsabi nun? Jay Sonza. Yung $500 million na yan, ihahain pa yan sa Congress ng US. Nahihain na ba? Hindi pa. Ihahain pa lang. Pero kung ibalita ito ng mainstream media, magbibigay ng si yung payat sa ano, payat sa GMA, magbibigay ng $500 million ang Amerika para sa modernization fund ng AFP. Wala pa po. April pa nga sinabi yan eh. Binalita na rin ng April yan eh. Huling dalaw nung dalawa, si Austin saka yung negro. Ay yung si Blinken. Yung Austin, yun yung negro. Defense Secretary. Ihahain pa sa Congress, sa US, at pagdidebatihan pa yan. Eh kung hindi pa ma-approve yan, di nga nga. No. Wala, wala rin. Halimbawa ma-approve, mai-release ba agad yung budget? Maghihintay pa. Halimbawa na i-release na, no? Na-approve, na i-release na. At naibigay na sa Pilipinas, malalaman ba natin? Mababalitaan ba natin? Halimbawa, nabalitaan na natin. <laughs> Di ba? Oh. Yan ba eh aabot sa AFP modernization? <laughs> Aabot ba? Baka wala na tayong balita dyan. Baka yung pagbigay sa Pilipinas, wala na rin tayong balita. <laughs> Nakakasigurado ba kayo na mapupunta nga yan sa AFP modernization? Ha? Oo. <clears throat> Ang pakikipagkasundo ni Marcos Jr. para ba sa bayan? Pakikipagkasundo niya sa US? Para ba sa mga Pilipino? O para sa sariling interes? Mayroon daw, oh, ito yung nabali-balita na rin. Mayroon daw mga property, mga ari-arian pa ang mga Marcos sa Amerika na hindi nila makuha. Dahil parang meron pa silang kaso ron. <clears throat> O, interes ba ng Pilipino? Interes ba ng bansa ang pakipagkasundo ni Marcos kay Biden? O interes o pakinabang ng pamilya nila? Ayan yung mga tanong na itinanong na yan. Mga several weeks, mga a few months ago. Narinig na po natin yan. Ano talagang pakinabang natin? Wala pa. Sa pakikipagkaibigan dyan o pakikipagkasundo. Nakipagkasundo na eh. Ilang meeting na yun eh. Closed door meeting eh. Wala po. Wala pa tayong nakikita. Pero ano na nangyari sa Pilipinas? Ano na nangyari sa claim natin? Pasensya na po, may party-party dito sa kapitbahay. Maingay yung sounds nila. Hahayaan nyo na lang. Kaya lang baka makopyright ako. Ang Escoda Shoal po ay kiniklaim po ng wait lang ah. Ito. Sabina Shoal or Escoda Shoal, also known as Baisanbin Escoda Shoal, Xianbin Jiao, is a disputed atoll in the northeast of dangerous ground in the Spratly Islands. It is claimed by China, the Philippines, Taiwan, and Vietnam. Apat pala. Taiwan and Vietnam kasama. So dahil tayo po ay pinaalis yung ating Coast Guard ng China dahil tinapatan po tayo ng kanilang Type 00 o Type 055 destroyer. Ang problema, makakabalik pa ba tayo? Aalisin ba nila yung kanilang destroyer doon sa location na yon?
Makakapunta pa ba tayo? Kasi ang ginawa ay ata, nag-angkora yung Philippine Coast Guard natin doon. Tapos may dumating na helicopter ng Pilipinas, nagbagsak ng supply. Eh, wala pong gumagawa nun eh. Apat po ang nagki-claim na bansa. Parang bawal daw po yun eh. Walang gumagawa nun. Pilipinas lang ang gumawa. Eh kaya, aalma yung isang bansa na isa sa pinakamalakas na bansa. Sana ang gawin talaga ng Pangulo, kaya lang late na. Eh ayaw makipagkaibigan eh. Friends to all, enemy to none. Kagaya ng ginawa na ni Pangulong Duterte na diplomatic approach. Eh, ang tapang-tapang ni Marcos eh. Ang tapang-tapang. Binombet tayo ng tubig, wala naman nagawa. Ha? Tapos pinapunta ron yung parang mga Navy. Gamit yung rubber boat. Pinalakol. Ang command pala ay huwag kayo lalaban. Anong klase yun? Pero ang tapang-tapang ng sila Tarriela, ang tatapang, pero ano nangyayari sa tapang nila? Ayan, nawala na tayo ng karapatan doon sa kiniklaim natin itong Escoda Shoal. Ituloy ko kaya itong ano. Wait lang. Ituloy ko tong article ni Rigoberto Tiglao. Ang haba nito. Ito po. First, China obviously had discovered a novel way of enforcing its sovereignty in the Spratly Island it controls or wants to control by maneuvering its ships to block Philippine vessel from entering water it claims it has sovereignty over and using water cannons to make navigation difficult for the vessels. The Mutual Defense Treaty is silent on whether this action would be considered an armed attack against the Philippines or against its vessel, for which it is required to act under the treaty. So, wala po yung Mutual Defense Treaty natin sa US. Wala pong nangyari. Parang quiet. Yan po ang nangyayari kapag nakikipagkasundo ka sa Amerika. Nawawalan tayo ng teritoryo. At nung panahon ni Noynoy Aquino, hindi lang yan ang nangyari. Alam nyo yung ini-export nating saging, banana.
Hindi pinapasok ng China. Aba, eh, malaking industriya ang banana industry dito sa Pilipinas. At sila ang pinaka pangunahing consumer, importer natin ng banana. No? Yung delivery natin ng banana, nasa barko yon, hinarang, hindi pinapasok, mga ilang araw, nag-stay doon yung barko, mga ilang araw, bulok na. Pinapakita yung saging, bulok na. So, anong nangyari? Hindi nakapag-import nung panahon ni Noynoy ang mga nasa banana industry dito sa Pilipinas. Hindi pala nakapag-export. Ang mga mangingisda, nung panahon ni Noynoy, hindi rin nakapangisda sa Spratly Islands. Pinagbawalan. Noong panahon na ni Duterte, lahat yan. Go. Go lahat. Dahil diplomatic approach, nakipagkaibigan tayo sa China. <clears throat> Ang kinatatakot natin, baka mangyari yun sa banana, meron pa tayong durian, ano? Maganda raw yung durian industry. At sila yung number one consumer, importer natin. Pag yan hinarang, papaano na? Ano nang gagawin ni Marcos? Yung mga naniniwala sa propaganda, no, Duterte, pro-China. May magko-comment dito sa mga video ko. Pro-China, pro-China, pro-China. Hindi ko alam kung mga komunista o mga troll ni Lisa Tamba na mga bayarang troll. Pero baka mga naniwala yon sa mga propaganda ng mga dilawan, pink at mga komunista. <clears throat> Dahil mga ginagamit sila ng US. Ano? Pati si dating Chief Justice Carpio na hindi ko maintindihan bakit hindi pa magretiro. Pilit pa rin na nakikialam sa Pilipinas. Eh, alam naman natin na parang dog attack lang siya. Ganun lang ginagawa. <clears throat> Dahil bias na bias, kamping-kampi sa Amerika. Yang mga yan. Bakit? Propaganda ito ng Amerika. Pasamain ng China. Ididikit ang Duterte. Eh, si Marcos, ay idea na ni Marcos yun. Pasasamain.
Libre. Ayan po, yung tulay na yan. Kasi malapit yan sa Chinatown. Maraming Chinese dyan. So, yung China, bansang China, pinagawan sila ng tulay para sa mga Chinese dyan. Chinese lang ba makikinabang dyan? Hindi. Pati Pilipino rin po. Lahat, para sa lahat po yan. Pwedeng dumaan dyan. Eh, di ba ang galing? Oh, eh, US, meron bang kahit ganito? Kahit maliit na tulay ito, malaking pakinabang po ito. At libre. Ang US, meron ba? Ano lang nahita? 500 million, tokis lang. Wala pa. Tokis. Saka yung Mutual Defense Treaty. Nagsalita na yung tatay ni Marcos dyan. <clears throat> Pag ginera tayo ng ibang bansa, hindi agad-agad tutulong ang Amerika. Ganon din po, parang sa 500 million. Idadaan pa po yan sa US Congress. Ganon din, pagdidibatihan pa kung tutulungan ba tayo o hindi. Sabi nga ni tatay ni Bongbong, it will cause delay while we are dying there. Eh, ginigera na eh. Magdidibate pa lang sila eh. Pag-uusapan pa lang kung tutulong. It will cause delay. Eh, ginigera na. Namamatay na mga Pilipino. <laughs> Sila nagdidibate pa. So, yung Mutual Defense Treaty, luging-lugi po tayo <laughs> sa agreement na yan, sa treaty na yan.
Eh kaya parang niloloko lang tayo ng Amerika. Obvious, obvious na obvious. Kaya lang, meron tayong pangulo eh, na siya yung masusunod pagdating dito sa foreign policy. So, ang gagawin lang ng US, "Oy, Mr. President, this is the case. This is our agreement. This is a... Ah, okay. 500 million? Ha? Okay. 500 million." Maganon pa yung panga. Ayos, ayos. Patay na. <clears throat> Ano masasabi nyo mga naniniwala sa US, mga pro-US? Actually, ang Duterte hindi pro-China. Malinaw yung foreign policy ni Digong, malinaw na malinaw. Friends to all, enemy to none. Nakipagkaibigan ba tayo sa US? Nakipagkaibigan din tayo. Nung una, inaway niya si Obama. Pero nagsorry siya. Ganon si Pangulong Duterte. Kapag napagtanto niya, medyo offensive yung nagawa niya, nagsosorry siya eh. Nagsorry. Nakipagkaibigan pa rin siya. Nakipagkaibigan din tayo sa Russia. Eh, ganun sana. Kumbaga, pakinabangan mo lahat. Hindi yung magmamatigas ka o wala ka ng pakinabang, naagawan pa tayong teritoryo. So, anong klase? Wait lang. Tingnan natin kung meron pa tayong inano dito na topic. Dito po, pakinggan po muna natin. Ano bang report ito? Report ng Inquirer. Pakinggan lang po natin. Ito.
A Chinese Defense Ministry spokesperson says the Philippines needs to immediately remove its Coast Guard vessel from the adjacent waters of Xianbin Jiao, which the Philippines calls as Escoda Shoal. In a press conference, Chinese Defense Ministry spokesperson Wu Qian says China has indisputable sovereignty over the Nansha Qundao, which the Philippines calls as Spratly Island, and the surrounding waters.
Ayan.
Wu says that a Philippine Coast Guard vessel has been unlawfully anchored at Escoda Shoal since April.
Ayun, nag-anchor.
今年4月以来，菲律宾 海 警九级渔船擅自进入仙宾礁 幸福，并长 时间非法滞留，严重侵犯中方主权，严重违 反国际法和南海各方行 为宣言规定，严重危害地区
Since April, the Philippine Coast Guard vessel, MRRB, has been unlawful anchored in Xi Jinping. <laughs> Ang bilis. And China's sovereignty violation and the provision of the International Conduct. Oh, basahin nyo na lang.
According to Wu, China firmly opposes the Philippines' behavior, adding that they have lodged strong protests multiple times. Wu adds that the Philippines' attempt to establish a long-term presence at Escoda Shoal has opened a Pandora's box that worsens the situation in the South China Sea. Philippine authorities continue to condemn China's harassments against its uniformed personnel in the West Philippine Sea.
Ayan, diyan tayo magaling, condemn.
Wu notes that China is committed to properly managing disputes through dialogue and consultation, but patience has its limits.
菲方应立即采取行动，从仙宾礁撤船、撤人，恢复该礁无人、无设施状态。
Ah, ito, ito, ito.
中方将继续采 取坚决 有 力措施，维护自身 领土和海洋权益。
China will continue to take firm and effective measures to safeguard.
Wu further claims that the United States is the main instigator of the South China Sea situation and the greatest destroyer of peace and stability in the region.
Ayun, narinig nyo. The greatest destroyer of peace and stability of the region. <clears throat> Sila yung sumisira, sabi ng China sa kanilang press conference. Ang US, nagbabala na si Xi Jinping dyan sa mga bansang Asia, early 2024. Nagbabala na. Ang sabi niya, huwag kayong papagamit, ha, sa isang bansa. Huwag kayong papagamit. Hindi niya pinangalanan yung US. Pero huwag na huwag kayong papagamit. Kasi pag nagamit, ayan, ginagamit tayo para sa kanilang propaganda versus China. May pakinabang sila dun eh. Kapag parang nananalo sila sa propaganda, may pakinabang sila. May nakukuha ang Amerika sa Europe, sa European country, sa Union, no, European Union. May pakinabang sila doon. Pag nag-escalate yung Taiwan, o bumili sa kanila ng kagamitan, ang mga barko o mga kagamitan panggera, di kumita sila. Ganun lang yun. Yung trabaho ng China, ay ng US. Ganun ang mga diskarte nila. Diskarteng nanlalamang. Tapos pangangakuan tayo 500 million, hanggang ngayon wala pa. Tokis lang. Maraming salamat po sa panonood. See you next time.